Higit walong daang paaralan sa bansa ang hindi makakasabay sa pagbubukas ng klase sa public schools ngayong araw dahil sa epekto ng nagdaang bagyong Carina at Habagat. Pero sa Maynila, marami-rami pa ring mga eskwelahan ang nakapagsimula ng pasukan. Para sa update, magbabalita live mula sa V. Mapa High School, si Mobile Journal, Marymon Reyes. Marymon, kumusta ang sitwasyon dyan? Marami naman bang present sa unang araw ng pasok?
Yes, Cheryl, dito nga sa Victorino Mapa High School sa may San Miguel, Manila, kahit na hindi naging maganda ang panahon itong lumipas na linggo ay ipinagpatuloy pa rin ang first day of classes. Actually, itong paaralan nga ang isa sa limang schools dito sa Manila na supposedly delayed ang opening of classes. Pero ayon sa principal na si Sir Edmond Villarreal, nagkaroon sila ng survey at majority at halos lahat naman daw ay may capacity na pumasok mga estudyante, mga guro dito nga sa paaralan, kaya ipinagpatuloy nila ito. Yung apat na lang na mga paaralan nga ay ang Arellano High School, Calderon High School, Lakandula High School, at saka ang Tondo High School na delayed ang opening of classes. Fortunately, kahit na hindi naging maganda ang panahon itong lumipas na linggo, ay mag- maayos naman ang sitwasyon dito sa paaralan. Sa first floor nga lang na bahagi nito, medyo pinasok ng baha pero hindi naman umabot ito sa kanilang mga classroom. Pagdating din sa enrollment, tuloy-tuloy pa rin naman daw ang pagpasok ng mga estudyante doon sa approximately three thousand na population ng mga estudyante dito nga sa paaralan. Lahat naman daw ay binabantayan at surveillance kung kakayanin nilang pumasok ngayon. Samantalang orientation day pa lang naman, bukas pa magsisimula ang regular day classes dito. Cheryl.
Mm, pero Marymon, may mga nakausap ka na bang estudyante o teachers o maging mga magulang? Ano ang kanilang saloobin ngayong ah, pasukan?
Yes, Cheryl. Pagdating nga sa mga educators o kaya mga empleyado natin, nagkaroon lang ng kaunting challenge pagdating sa Brigada Eskwela dahil nga sa two-day class suspension na nangyari nitong lumipas na linggo. So umabot sila lang hanggang linggo pagdating sa pagliligpit, paglilinis, pati yung misting. Pero la open naman nilang ibinabahagi yung flexibility at patuloy naman daw nilang babantayan ang kapasidad ng mga estudyante. Lalo pa na mer- meron din silang blended learning na setup dito para nga matutukan nila kung sakaling may mga estudyanteng hindi pa kaya pumasok ngayong linggo o kaya naman ay hahabol pa ng enrollment sa susunod na linggo. Para naman sa ilang mga pamilya o mga magulang na nakausap natin, naging challenge dito yung paghahanda ng school supplies, pagpapatuyo ng uniform na susuotin ng kani-kanilang mga anak. Pero dahil nga naman meron silang blended learning na setup, ay flexible pa rin naman at patuloy naman daw silang nakikipag-coordinate sa mga teachers at class advisors kung sakaling magkakaroon ng problema ang mga estudyante sa pag-comply sa pagpasok. Cheryl.
Maraming salamat, Mobile Journal, Marymon Reyes.